Hello, good afternoon everyone. Ah, mga guys, ah, ito lang mga guys, mag-video lang ako. Bali ito mga guys, yung napapansin nyo na ah, daanan ng train yan sa taas, yan po yung extension ng ah, L R T one. Galing Baclaran, papunta dito sa may ah, Manuyo, C five Las Piñas. Yan mga guys. Yan. Bali sa ngayon, nandito ako sa Barangay La Huerta. Dito sa may Tambo. Yan mga guys. Okay. Ito yung tulay dito sa may Barangay La Huerta. Yan mga guys. Yan. Bali, ayan na, ayan na, mga, bali, bali operational na ngayon yan. Ayan na nga oh, may biyahe na yung, yung ah, L R T one extension. Ayun, may biyahe na. Yun. Ayan oh. Yun. Galing po yun ng Baclaran. Papunta yun doon sa dulo ng uh, istasyon niya sa may Manuyo. Ayan mga guys. Ayan. Ayan oh, pansin nyo yung guys. Ayun, galing yun doon. Ayan. <clears throat> Ayan mga guys. Ah, parang narating nyo na rin dito mga guys, yung lugar na ito dito. Yung daanan ng ah, Line one ah, extension L R T. Ayan. Bali, mga almost two weeks ng operational yan. Yung ah, L R T one extension na yan. Yan mga guys. Yan. Yan mga guys. Barangay La Huerta. Yan. Bali, nandito ako. Yan. Ayan mga guys. Ah, bali, video lang muna dito. Ah, para mayroon tayong ma-accomplish na upload sa isang araw. Ayan. Bali mga guys, ah, dadaanan natin yung ah, Saint Joseph ah, Church ng ah, Parañaque. Nandito, dadaanan natin yan mga guys. Ipapasilip ko rin sa inyo para makita nyo rin. Oo guys. Yan.
Ayan. Ah, doon sa mga followers ko, mga viewers, mga supporters, ah, maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy ninyo na pagsuporta sa aking channel. Ayan. Sana po, ah, wag lang po kayong magsawa na sumuporta sa aking channel mga guys. Ayan ah, mga guys, yung simbahan ng ah, ah, Saint Joseph Church dito sa Parañaque. Ayan po, ayan, nakita nyo yung ah, ah, tuktok. Ayan mga guys. Ayan. Bali mga guys, ah, namasyal lang ako doon sa may ah, Tambo mga guys. Ayan mga guys. Ah, para na rin kayong nakarating sa lugar na to mga guys, sa mga oras na to. Ayan mga guys. Ayan mga guys, ah, pakita muna ako sa ayan, ayan mga guys, ayan, church yan, church yan mga guys. Ayan. Ayan mga guys. Yan ang kuan dito mga guys, yan yung simbahan dito sa uh, Saint Joseph uh, Parañaque. Oo, ayan. Malaki yung simbahan dito mga, mga guys, Saint Joseph Parañaque. Ayan mga guys. Meron na silang uh, banderitas. Hindi ko lang alam mga guys kung anong meron, kung bakit mayroon silang banderitas. Ayan, ayan mga guys. Yung ano nila, ah, uh, anong tawag niyan? Kumbinto ba yan? Tawagin sa probinsya, kumbinto. Ayan mga guys. Ayan. Ayan mga guys. Ayan. So ayan mga guys, ah, naipakita ko lang muna sa inyo sa aking uh, video. Ayan po yung kaganapan dito sa mga oras na to ngayon. Uh, maraming salamat mga guys. Bye bye. Bye bye mga guys. See you on my next video.